Hala guys, ang ganda-ganda dito sa City Hall. Sa labas, yung maliit na park dito sa City Hall. Malapit sa S M Manila. Ayan oh, meron silang mga tiangge dito. Maraming mabibili. Puntahan natin guys, ayan. Ang daming mabibili dito. Mga pagkain, snacks. Punta kayo dito guys, S M Manila, yung maliit na park. Pag bumili kayo dito, dito nyo na rin kainin, may mga table-table. Yan, may mga, may mga table. Diyan kayo kakain pag bumili kayo dito. Yan, bili kayo diyan. Diyan, may mga table sa katabi lang. O, ayan. Diba? Mag-i-enjoy kayo. Yes, mag-i-enjoy kayo habang namamasyal. Pero, pero ito talagang pinaka-entrance. Ayan, no. Yan, pumasok si ate. Pasok din tayo. Pwede rin, doon, kanina, doon kasi ako galing kanina. Diyan, di ba? Nilakad ko doon. Tapos, by the way, dito na tayo papasok sa pinaka-entrance. Para bongga naman, ayan. Tapos yung sa entrance, may mga nagtitinda ng handicrafts. Gaganda.
Ang ganda naman.
No, hindi pa. So possible na nasa
Ang ganda-ganda dito. Ang daming makakain. Hamburgers. Ayan, ayan yung park. Nap- Napalipot, napalibutan yung mga park ng mga paninda. Mga tiyanggi. Tiyanggi ng pagkain o kaya mga accessories. Punta na kayo dito, guys. Isang maliit na park dito sa may S M Manila. Malapit. Besides S M City Hall. Alam niyo na yun, di ba?
Saan pagbabayarin?
Yes. Thank you for watching, guys.